Senior citizen na tumatawid, sugatan sa hit and run ng S U V sa Cebu. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Sugatan ang isang sesenta y kwatro anyos na babae nang mabangga ng isang sports utility vehicle habang tumatawid sa kalsada sa Cebu City. Ang insidente ay nakunan sa C C T V sa Barangay Luz ng nasabing lungsod kung saan makikitang hindi nag-abalang huminto ang driver at i-check ang biktimang si Leonida Gitamondok. Mabilis namang sumaklolo ang mga dumaraan kay Gitamondok para ito ay makatayo. Batay sa kuha ng C C T V, mabilis na tumakas ang sasakyan habang sinusubukang habulin ng ilang motorista. Gayunpaman, ang kotse ay nagtungo sa hindi pa matukoy na direksyon. Nagsasagawa na ng backtracking ang mga otoridad sa mga C C T V na dinaanan ng tumakas na S U V driver. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.